Mabilis ang galaw ng tatlong aswang. Nais akong daluhungin ngunit sa pag-ilag ko, hindi ko naramdamang ako ay tumalon. Namalayan ko na lang ang sarili na nakatayo 10 hakbang mula sa sasakyan. Sumingasing ang tatlong aswang ngunit hindi na ako pinag-aksayahan ng sandali. Mabibilis silang umakyat ng sasakyan at nanginain. Nanglabo ang aking mga mata habang hindi maalis ang paningin sa mga aswang na pumapanga sa tatlong babae. Sabi nila Adi, pangangaso raw ang tawag nila sa mga aswang na naghahanap ng makakain o masisila na maaaring ilaman sa tiyan. Hunting. Hunter sila Brian at kami ang prey. Mga tao. Marahil mas madali kila Mike, kila Brian na babae ang masilo sapagkat mga lalaki sila. May mga itsura. Malayong malayo sa the usual na probinsyanong datingan. Kung titignan nga sila Brian, pwede silang mag-artista. Ngunit dahil nga sa katauhang inaalagaan, hindi sila maaaring basta-bastang magpakilala kung kani-kanino. Kung wala sa akin ang kakayahan na ito, at kung sakaling napadpad ako sa kupang na may ganitong pagdiriwang o piyesta, malamang sa malamang mabibilang ako sa mga babae ngayon. Mamamatay na hindi man lang mabibigyan ng disenteng libing. Ibabaon sa lupa ang mga tira. Makakalimutan. Sa kaso ko, walang problema sana. Wala nang nag-aantay sa akin. Walang mag-aalala. Ngunit sa tatlong babaeng yon, may mga pamilya sila. May magulang, may kapatid na umaasang sila ay makakauwi. Karisma. Mahinang tawag sa akin ni Brian. Mula sa pagkakatulala ko sa sasakyan na bahagyang umuuga dahil hindi magkamayaw ang tatlong aswang sa pagkain, tinapon ko ang nanglalabong mata sa kanya.
Nababaduyan na ako sa inyo. Tuluyan mo na yan kung tutuluyan mo. Bakit mo pa pinapatagal ang paglandi dyan?
Ani Mike, na lalong nagpasama ng loob ko. Tama siya. Ano nga naman bang meron ako bukod sa dugong pinagnanasaan nilang matikman? Ano bang kaya kong ibigay kay Brian para hindi niya ako tignan bilang isang laman tiyan lang? Wala. Otomatikong umatras ako nang humakbang palapit si Brian sa akin. Umiling ako ng marahan bago muling binalik ang mata sa tatlong aswang. Saka na siyang tumalon.
Hindi na ako nagulat nang masumpungan ang sarili sa harap ng lapida ni Mama. Bahagyang napatingala sapagkat sa ilang buwan na hindi ko pagbisita sa kanya, may apat na nitsong nakapatong na sa kanyang libingan. Ganoon naman talaga pag pampublikong sementeryo. Sumalampak ako sa lupa, pinakatitigan ang lapida. At muli, sinabi ko sa kanya lahat ng hindi ko masabi. Kinuwento ko lahat, pati ang pagkabigo na aking nararamdaman ngayon sa pagkakataong ito. Pag-ibig. Isang buntong hininga ang pinakawalan ko habang naglalakad sa may kadilimang eskinita, tutugpain ng isang tahanan. Nang makarating, sumilip ako sa pintong bukas at roon nakita ko siyang nakaupo, nagagayat ng kung ano. Nay Clarita, mahina akong tawag. Kahit abala sa ginagawa, nagtaas siya ng paningin. Nanglaki ang mata niya sa gulat nang makita ako. Okay na ako kanina sa pagsusumbong ko kay Mama, ngunit may nais akong maramdaman. Yakap. Yakap ng mga bisig na alam kong hindi ako tatanungin o huhusgahan kasi alam niya at napagdaanan niya ang ilang mga sitwasyong pinroblema ko noon. Marahil ay nakita niya agad ang nakalatay na lungkot sa aking muka. Inalok niya ang nakabukas na mga bisig. Matagal kaming nagyakap at hindi siya nagtanong muli. Hinayaan niya lang akong sumubsob sa kanyang dibdib. Akala ko okay na ako kanina. Hindi pa pala talaga.
Sige lang. Kapag naibuhos mo na lahat ng bigat, titimplahan kita ng gatas.
Alo niya sa akin. Makalipas ang ilang sandaling pagsusumbong ko, muling tinuloy ni Nay Klang ang ginagawa habang nangingiti. Paano'y panay pa rin ang singhot ko. Inabutan niya ako ng labakara na nakasampay sa kanyang balikat upang ipangpunas sa mukha at paluwagin ang paghinga sanhi ng sipong namuo. Nang malinis, tiniklop ko at nilagay sa bulsa ng pantalon. Inusog naman niya ang tinimplang gatas sa akin na agad ko namang inabot at nilagok. May init na lumukob sa katawan ko habang binababa ang baso. Parang lahat ng sama ng loob ko nawala. Hindi ko maaaring ipagtapat kay Nay Klang ang tungkol sa katauhan ng pamilyang kumukupkop sa akin ngayon. Sa halip, pinangatawanan kong ako ay nasa poder pa rin ng aking tiyahin. Sinabi ko sa kanyang may dinadala lamang akong bigat sa loob sapagkat ako ay bigo sa pag-ibig. Ang alam niya, hindi kayang ibalik ng aking mahal ang pagsuyong alay ko, na totoo naman talaga. Ngunit hindi ko na sinabing may ibang nais sa akin ang natitipuhang lalaki.
Nagpangara lang siya na marahil ngayon raw dahil sariwa pa, lahat ay tila walang linaw o lahat ng damdamin sa aking pananaw raw ay wala nang hihigit pa. Natural yon. Lahat raw ng tao, lalo na ang mga kababaihan na tulad ko na nasa kabataan pa at inaalipin ng matamis na pag-ibig, ng nakakarahuyong idea ng dalawang taong nagmamahalan, ng kilig, ng sarap ng pakiramdam, ay nakukulong sa kaisipang wala nang mas higit pa at wala nang mas importante pa sa nararamdaman ngayon. Ngunit lahat raw ay lilipas rin. Huwag lang daw akong masyadong magpadala sa matinding bugso ng damdamin. Kasi raw, kahit gaano pa katimyas ang pag-ibig, walang sigurado, walang solido. Magtira raw ako ng para sa sarili upang may pang-umpisa pa rin ano't anuman ang kalabasan. Matagal na namayani ang katahimikan. Iba pa rin talaga pag nagpapayo ang mga matatanda, ang mga may eksperyensya sa ganitong bagay. Nang makontento sa payo niya, isang paksa ang binuksan ko. Naalala niyo po yung sekretong sinabi ko sa inyo dati? Mahina kong sabi na kinatigil niya sa pagkagayat ng ampalaya. Bumuka ang kanyang bibig ngunit walang sinabing anuman. Gamay ko na ho, pagtatapat ko pa. At para ipakita, niyaya ko siyang tumayo. Hawak pa niya ang kutsilyong may kapuruhan nang niyakap ko siya at bahagyang inangat. Maigi na lamang at may kapayatan si Inay Klang. Dinala ko siya sa manggahan, sa farm nila Adi. Kita ko ang pagkamangha sa kanyang muka habang nililibot ng tingin ang paligid. Bagamat may kadiliman na, may ilang pusikit na liwanag na nanggagaling sa posteng sadyang tinayo roon. Pumitas ako ng ilang taling Indian mango. Binigay sa kanya, tapos ay sa kamalig naman kami tumungo. Pinakita ko sa kanya ang pinagtatrabahuhan ko. Naigtad pa ang isang lalaking nadatnan namin doon, si Mang Ando. Pinakilala ko si Inay Klang sa kanya. Nagtanguan sila. Nagpaalam ako kung maaring kumuha ng isang sakong bigas na bagong ani. Sinabi nitong sige lang. Tumalikod na at umalis. Isa si Mang Ando sa nakakasabay na sa akin at sanay na sa aking samyo, ngunit hindi niya tinutodo ang pasensya. Kaya pinili niyang umalis muna sa kamalig na kinaroroonan namin ng inay. Naku nak, baka naman maano ka nito. Ani Nay Klang nang akmang iaangat ko siya. Mabigat raw ang kaban. Sinabi kong walang anuman iyon. Ang mahalaga, maangat ko lang ang isang bagay upang madala sa ibang lugar.
Binalik ko muna siya sa bahay. Hawak pa rin niya ang tali ng mangga, saka ko binalikan ang sako ng bigas. Hindi na niya naituloy ang ginagayat nang makita ko siyang nakaupo sa silya at sa mga mangga na patingin. Nilagay ko sa isang tabi ng kusina ang kaba ng bagong aning bigas. Marahil, nung pinagtapat ko sa kanya ang natatangi kong kakayahan noon, gusto niyang maniwala ngunit dahil imposible nga, marahil kinibit na lang niya. Ngayon na nagawa ko at sinama ko pa siya, hindi ko maipaliwanag ang pagkalito, ang pagkamanghang nababakas ko sa kanyang mukha. Ngunit pinili niyang hindi na magkomento pa. Tinuring na lang na walang anuman ang kakayahan ko upang hindi na marahil mag-isip pa ng sobra-sobra. Sinabi ko sa kanyang huwag magulat kung may pagkakataong may bigas, prutas o gulay sa hapag siyang masusumpungan. Niyakap na lamang niya ako at sinabing mag-ingat raw ako sa bigla-biglang pagsulpot. Maigi na nga raw at nasa labas pa ang mga bata. Si Sally ay overtime at si Tatay Naro naman ay hindi raw umuwi kahit linggo ngayon. Dito ka na ba kakain? Tanong ni Nike lang, ngunit napansin kong panay ang ilaw ng cellphone sa aking bulsa. Nang silipin ko, tumatawag si Adi. Sinabi kong sa ibang araw na lang. Sumaglit lang ako sa kanya upang mayakap siya at ipaalam na madali na lang sa aking makadaan kung nanaisin ko. Pagkuway nagpaalam na, isang mahigpit na yakap pa ang kanyang binigay bago niya ako tuluyang pinakawalan. Lumitaw ako sa silid ni Ray, malapit sa study table. Naroon si Adi. Naigdad pa siya nang lumapit ako at magsalita sa tabi niya.
Hindi ako masanay-sanay.
Nakasimangot na wika nito habang nilalapag ang cellphone sa kama. Natawa ako saglit. Tinanong ko kung nasan si Ray. Sabi niya nasa labas raw. Nasa tapat ng arko. Kasama si Chang Digna. Anong ginagawa nila sa labas? Gabi na. Tanong ko naman. OMG! Hindi mo pa na-check yung phone mo? Saan ka ba sumuot? Nanlalaki ang matang tanong ni Adi. Ngunit imbes na sumagot, pinangunahan ako ni Ading tignan ko ang telepono. Nag-silent ako kanina, may pinuntahan kasi akong hindi pwedeng Hindi natapos ang paliwanag ko nang makita ang rumihistrong missed calls at text sa screen ng phone. 30 missed calls, 15 messages. Si Adi, si Ray at si Brian ang mga salarin.
Naabutan namin si Brian sa may arko. Abala sa pagtawag sa'yo. Akala namin magkasama nga kayo kanina eh. Sabi niya na una ka daw umuwi. Pinaliwanagan namin siyang hindi siya pwedeng tumambay sa arko. Wala pang ni isa sa itim na angkan ang gumawa ng ganong bagay. Siya pa lang. May marka ng pagmamay-ari ang arko natin at hindi siya makakapasok basta-basta. Yung pagdala mo rito sa kanya, hindi maaaring malaman yun nila Papang. Akala namin nasa bahay ka na at natutulog, kaya hindi mo masagot yung phone mo. Ang ginawa ni Ray, nagpaiwan siya sa may arko para may kasama si Brian. Ako yung pumunta dito sa bahay. Pagdating ko naman dito, wala ka. Eh hinanap naman sa akin ni Tiang Digna si Ray, kaya sinabi ko, ayun, pumunta si Tiang Digna din sa arko. Para samahan niya rin si Ray at pakiharapan na rin si Brian. Nag-aalala kasi kami na baka mag-umpisa ng hindi pagkakaunawaan pag walang nakitang kasama si Brian sa arko. Alam mo na, baka isipin na nag-uumpisa siya ng gulo. Mahabang paliwanag ni Adi na kinakunot ko ng noo. At bakit naman niya gagawin yon? Tanong ko, ngunit hinatak na ako ni Adi palabas ng bahay. Naratnan kong nasa labas ng arko si Brian. Sila Ray ay gayon din. Halatang pinagsasabihan ni Tiang Digna ang lalaki sapagkat bahagya itong nakayuko. Ngunit maya-maya pa napataas ang ulo nito. Sabay lingon nila Adi. Humangin, kaya marahil na amoy nila na ako ay paparating. Uulitin ko, hindi kami nakikialam sa damdamin niyong dalawa. Labas iyon sa hindi pagkakaunawaan ng ating mga angkan. Ngunit sa susunod, huwag kang magtatangkang pumasok rito. Nais mo bang mapahamak? Alam mong may marka ng pagmamay-ari ang arko. Nahihibang ka na bang bata ka? Kastigo ni Tiang Digna kay Brian na lalo kong kinakunot ng noo. Bakit niya gagawin yun? Nahihibang na ba siya? Mga tanong na sinagot agad ng aking isipan. Malamang, presa ang dugo ko. Isang pagkaing ayaw niyang may kahati. Naninigurado lamang siya. Humingi ako ng tawad kay Tiang Digna maging kila Ray. Sinabi kong may sinadya akong importanteng bagay. Isang nakakaintinding tingin ang pinukol sa akin ng Tiang. Nahiya pa rin ako. Kahit na pamilya na ang turing nila sa akin, may isang bahagi pa rin sa aking kamalayan na pinapamukhang ako ay sampid lang sa kanila. Tapos heto, nagdudulot pa ako ng ganitong mga problema. Mag-usap tayo saglit, Karisma. Mahinang wika ni Brian na kinabuntong hininga ko. Muli akong humingi ng dispensa kila Chang bago nagpaalam na lalabas saglit. Hindi na umimik sila Chang. Tumalikod sila at naglakad na palayo.
Mula sa labas ng arko, tumalon ako ng ilang hakbang palayo. Naramdaman kong sumunod agad si Brian. Muli akong tumalon. 10 hakbang. Muli siyang sumunod. Hindi ko maiwasang mamangha sa kakayahan ko na ngayon kung gaano kahirap sa akin ang unang 2 buwan na imaniobra, parang kay dali na lang ng lahat ngayon. Minsan nga, parang kasing natural lang ng pagpikit at pagdilat. Kung dati kailangan ko pang alalahanin bawat anggulo ng lugar, mamemorya ang isang anggulo, buong konsentrasyon. Ngayon, iisipin ko na lang at mabilis ako makakapunta sa lugar na ibig. Napatingin ako sa isang kamay kong sinalikop agad ni Brian. Humangin ng malakas. Napatingin ako sa mukha niyang binakasan ng pag-aalala. Sinabi niyang sa library raw kami mag-usap. Dinadala raw ang samyo ko ng hangin at maaaring may ilang aswang na makakuha ng samyo ko, maging hadlang pa sa pag-uusap naming dalawa. Isang buntong hininga ang aking pinakawalan bago bahagya siyang hinatak. Kinuha naman niya ang isang kamay ko at dinala sa kanyang labi. Isang istante ang nasandalan ko nang lumitaw kami sa library. Madilim, kaya hindi ko nagamay ang paligid agad. Isa pa, bigla niya akong kinabig. Naglaglagan ng ilang libro, ngunit tila wala siyang pakialam. Sinubsob na lamang niya ang mukha sa aking leeg. Ang clingy mo masyado, daig mo ba yung boyfriend? Paanas kong bulong, hindi siya sumagot. Pinaakyat niya lang ang labi hanggang sa punong tenga ko. Kinagat-kagat. Otomatikong napakapit ako sa bawat niyang balikat. Bumuo ng mga kamay. May ilang libro pa ang nalaglag na marahil nasanggin ng kanyang isang kamay na tumungo sa likuran ko. Ang isa, pumaloob sa suot kong blusa. Humagod sa gulugod. Pagkuway, dahan-dahang binaba sa may puwetan ko. Tuloy-tuloy sa isang hitang sinapo upang iangkla sa kanyang bewang. Napatingkayad ang isa kong paa. Nang iangat niya pa ang pagkakasapo sa hita, kaya otomatikong umangkla na rin ang isa ko pang hita sa kanya. Buong katawang karga na niya ako. Dalawang kamay kong inawat siya sa paghalik nang maramdaman kong nag-umpisa siyang humakbang sa kadiliman. Magtatanong sana ako kung saan niya ako dadalhin, ngunit nakarinig ako ng mahinang pagklik ng seradura. Inaasahan kong bubuglaw ang liwanag o magbubukas siya ng ilaw, ngunit naramdaman kong tila umikot ang paligid. Tapos ay nakahiga na ako sa malambot na kutsyon. Napalunok ako. Kumabog ang aking dibdib. Brian! Anas ko sa dilim nang hindi ko siya maapuhap. Sinubukan kong palinawin ang mata upang maka-adjust sa blankong paligid, ngunit wala. Nakarinig ako ng mahinang paggalaw. Tapos ay paglundo ng isang bahagi ng malambot na kutsyon.
Kung iba-ibang sitwasyon lang to, mabilis pa sa 4:00 tatalon ako pa uwi. Ngunit inalipin na ako ng katangahan, ng pagkasabik, ng kahibangan sa kanya. Kahit na alam kong walang magandang kakalabasan ng lahat ng ito para sa akin. Bakit ba hindi ko magawang tumanggi? Bakit ba tila hinahayaan ko na lang na maging sunod-sunuran sa mga nangyayari? Umaasa ba ako na mamahalin niya ako bago niya ako patayin? At least, di ba, minahal niya ako kahit saglit. Huwag kang tatalon. Huwag mo akong iwan, Karisma. Anas naman ni Brian sa dilim. Nabura lahat ng agam-agam. Ang tagpong nakita ko kanina at tatlong babaeng biktima nila. Ang bawat pag-iyak ko, ang pagsusumbong ko, ang pagsumpang lilimutin na siya. Lahat yon ay nabura. Kahit kailan lang kami nagkakilala, mahal ko na siya. Pinakaiibig. Naramdaman kong bumalot sa akin ng makapal at malamig na kumot. Umugong ang tunog na nanggagaling sa aircon. Madilim, reklamo ko. Naramdaman kong may pagkilos sa aking tagiliran. Saglit pa, sumindi ang isang lava lamp. Napatitig ako roon. Kulay pula ang pusikit na liwanag na nanggagaling rito, na halos walang maitulong upang maapuhap ko ng maayos ang kabuuan ng silid. Mula sa lava lamp, naibaling ko ang mata sa mahabang estante ng mga librong katabi ng pinto. May kadiliman pa rin, ngunit aninaw ko kahit paano. Ang kabog ng aking dibdib ay lalong lumakas nang maramdaman kong tumabi si Brian sa gilid ko. Kinuha niya ang isa kong kamay, iniakap sa leeg niya, dahilan upang mahatak ako palapit, sapat upang maghinang ang aming mga mata. Ang itimang mga balintataw ay muling nagbago ng kulay, nagbaga. Wala sa loob na umangat ang kamay ko, humaplo sa kanyang pisngi. Ang paborito kong kulay, pula. Hindi inaalis ang mga mata sa akin, inabot ng labi niya ang pulsuhan ko. Tinanggal ang pagkakasapo sa kanyang pisngi, binabad ang labi sa aking balat. Napapapikit siya tuwing marahas akong napapabuga ng hangin. Ngunit tuwing bubuksan ang mga mata, sa akin lang niya iyon tinutuon. Hindi ako umangat nang gamit ang kanyang mga paa, hinubad niya ang suot kong mga sapatos. Narinig ko pa ang pagbagsak sa sahig. Tila ako lalagnatin sa panonood kung paano niya ibabad ang sensual na mga labi sa aking balat. Walang kwenta ang lamig na nanggagaling sa aircon. Kapwa na kami nagiinit.
Ang nakayakap kong braso sa kanyang leeg ay tumungo sa kanyang likod. Dinama ang balat niyang walang tela. Binaon ko ang mga kuko, sabay naman ng pag-angat ng kanyang katawan paimbabaw sa akin. Saglit akong natigilan nang maramdaman ang hubad niyang katawan. Tumunog pa ang labi niya nang awatin ko sa pagkakababad sa aking pulsuhan. Napahawak ang mga kamay ko sa magkabila niyang balikat. Ano to? Bakit wala ka ng damit? May sasabihin pa sana ako ngunit napamura nang maramdaman kong may isang parte ng katawan niya ang nabuhay. Tumawa siya saglit bago sumagot. Kailangan ko bang magpaalam pag maghuhubad ako sa sarili kong silid? Aniya na may pilyong ngisi sa labi. Akmang pabangon ako ngunit hinuli niya ang bawat kong kamay at pinuwesto sa ibabaw ng ulo ko. Kapag ako biglang tumalon, kasama ka, makikita ka nila Adi na wala kang damit. Banta ko naman. Muling tumawa si Brian, hindi inalis ang pagkakahawak sa bawat kong kamay. Umalis sa pagkakadagan sa akin. Umupo. Maingat akong hinatak pabangon. May sasabihin sana muli ako, ngunit tila umikot na naman ang paligid. Namalayan ko na lang na nasa ibabaw na ako, nakaupo sa kanyang sikmura. Alalay niya ang bewang ko upang hindi ako matumba. I miss you. Bulong niya na kinabuntong hininga ko. Pinanood ko kung paanong muling nangahas ang isa niyang kamay na pumaloob sa blouse ko. Naglaro sa tiyan, ngunit tumingin sa akin bago nagtanong kung maaaring lumagpas. Napangiti ako, hindi ko maiwasang mailing. Ano? Okay lang ba? Aniya pa na kinatango ko na. Gumapang paitaas ang isa niyang kamay, tumungo sa likod. Ang isang kamay, inabot muli ang isa kong palad, kung saan nakasuot ang paracord bracelet na binigay niya. Muling binabad ang labi sa pulsuhan ko. Hindi ko masakyan kung bakit gustong-gusto niyang gawin sa akin yon. Marahil dahil dama niya ang pagpintig ng ugat roon. Tatanungin ko sana siya ngunit nanglaki ang mata ko nang isang kamay niyang tanggalin ang pagkakahok ng suot kong bra. Napalunok akong muli. Kung hindi ka na komportable, sabihin mo yung safe word. Anito sa pabulong na namang tinig. Anong safe word? Tanong ko naman. Worcestershire sauce. Nakangiti niyang bulong. Eh, hindi ba pwedeng hot sauce na lang? Natatawa kong turan na kinailing niya. Maingat kong binawi ang mga kamay. Nilapat sa kanyang dibdib. Pinakatitigan siya. Gusto kong aminin ngunit parang may pumipigil sa akin. Ilang beses ko nang nababasa ang ganito. At gusto ko sana ipakita sa kanyang hindi na bago sa akin ang lahat. Muli, nais gampanan ang karakter na nais kong tumatak sa kanya pag tuluyang humantong na kami sa dulo ng landian.
Hindi sa killjoy ako pero parang hindi ko muna feel mag all the way sa'yo. Kunwa'y matatag na anunsyo ko na kinataas niya ng kilay. Hindi ikaw ang first pero natigil ang sasabihin ko nang bahagya siyang bumangon, sumandal sa headboard, nilapat ang mga palad sa magkabila kong hita. Paanong hindi ako ang first? Nangingiti niyang tanong. Bumuka ang bibig ko ngunit walang salitang namutawi roon sapagkat parang may kung anong obvious na nais niyang sabihin, ngunit hinahayaan lang akong magsinungaling. Alam mo? Tinanong ko naman. Saglit bumaba ang kanyang paningin sa puson ko. Yun ba ang tinutukoy natin? Sex. Anito na tila nagpakilabot sa akin. Hindi ako makasagot. Charisma. Puro ang samyo mo. Buo. Ibig sabihin, isa kang birhen. So ako ang first kung sakali. Walang gatol niyang turan.